Yan mga guys, uh, mayroon tayong nakilala dito na matanda. Uh, pakita natin sa inyo kasi uh, papunta tayo rito sa likuran sa bahay nila. Uh, kawawa yung matanda. Ang inihiling niya rin na mag magkaroon ng uh, maoperahan yung mata niya kasi hindi siya halos dito siya makakita kasi puro bukol ang, bu ang buong katawan nito guys. Kawawa. Makita niyo ito mamaya maya para uh, ma-interview natin si tatay. Ayan. Ito yung dito siya naka, nakatira mga guys. Pero yung bahay niya ay hindi dito. Ayan. Ito. Ay tay, kumusta? Ito mga guys, si tatay. Wag wag ka na kahit hindi ka na mag para makita natin mga kababayan yung kuwan sa katawan mo.
Ah.
Yung hubarin mo na lang para ah, ito mga guys, ah, ito sa tatay kasi ah, nakita natin dito. Ah, para makilala. Dito ka, upo ka muna rito.
Ay, itong kwan, kukunin ko pa, hindi na.
Hindi na.
Hindi, mahirap kuhain.
<laughs> Ha?
Mahirap kuhain. Pamangkin ko lang ang naglagay diyan. Oh.
Ayan, kumuha muna ako mga upuan mga guys. Oh, ito upuan. Kasi mahirap naman nakatayo tayo rito.
<laughs>
Ano nga pangalan tay?
Alberto Tamayo.
Alberto
Tamayo.
Tamamis?
Tamayo.
Ah, Tamayo.
Ah.
Taga saan po?
Aklan.
Ayan, sa ating mga kababayan dyan sa Aklan, uh, shout out sa inyo muna. Ito, uh, ito si tatay ay humihingi po ng tulong sa ating mga kababayan. Baka kung pwede naman sino makahing, uh, may mga maluglag na meron dyan na uh, maoperahan si tatay. Kasi ito hindi nakakakita na, uh, ang laki na bukol. Paano nagsimula tatay?
Yung maliit pa ko.
Anong maliit ka pa?
Ga, uh, maga eleven siguro, ga dose.
dose ang edad mo.
Ah.
Ito mga kababayan, oh. Ito yung nangyari sa katawan ni tatay, ah. Yung mga baka nandidiri kayo, hindi naman to sakit na, hindi lang natin alam kung ano to, kung kanseros o ano. Kasi yan yung hanggang sa likod to ng mga guys, hanggang paa, ayan oh. Pati sa paa niya, pero hindi gaano sa paa.
Sa likod ang marami.
Ayan. Sa likod marami ito. Ah, marami.
Hmm.
Ayan. Kung makikita nyo. Kawawa sana sa ating mga kababayan dyan sa mga taga-ibang bansa. Sana kung pwede naman, matulungan nyo. At ilalagay ko yung aking number sa vlog nito. At kontakin nyo lang, oh, tapos kung may, may tulong kayo, kung gusto nyo, puntahan natin. Samahan ko kayo. Kontakin nyo oh, para mapuntahan natin si tatay dito sa Barangay Calawis sa Antipolo. Ito siya. Saan po yung bahay mo rito pag nakakuan?
Diyan sa likod.
May asawa ka na?
Wala. Binigyan na, pinatira na ako ng mga pamangkin ko. Wala akong bahay.
Ah, okay, okay. Ibig sabihin pala, wala ka palang asawa.
Wala.
Ayun, binata.
Ay, ito lang, hindi, nakuan sila sa akin.
Oo, kasi.
Sa ganito na yung
Ngayon ay sana sa ating mga kababayan, kung sino man yung may bukal sa puso na pwede niya naman matulungan si tatay na ang inihiling niya man lang, uh, total malapit na rin tayo sa December, uh, November na tayo, baka kung pwede naman uh, makahingi siya ng tulong sa inyo, kung sino ang maluwag sa inyo na maoperahan yung mata. Ayan, oh, halos hindi na siya makakita. Isang mata na lang ang nakakita sa kanya. Yan, sa mga mahilig magtulong sa ating mga kababayan, baka pwede niyo naman matulungan si tatay. Tatay, tatay ano?
Saklan.
Hindi, ano, parang uli?
Alberto Tamayo.
Tatay Al, Tatay Alberto Tamayo, ayan. Mga kababayan natin, mga taga-Aklanon, yan. Sana sa mga taga-ibang bansa na mga kababayan natin na mahilig din tumulong, baka pwede niyo naman matulungan si tatay. Ilalagay ko lang yung number ko dyan sa taas ng ating video para kontakin niyo ako at mapuntahan natin si tatay. Kasi nandito naman din yung aking trabaho. Nakilala ko si tatay rito kasi nung isang araw napansin ko siya bakit puro bukol yung katawan niya. Kaya curious din ako na kaya tinanong ko doon yung mga pamangkin niya kung saan nakatira. Yung pala dito din sa mga pamangkin niya. Ayan. Ayan, mga, mga kababayan, ayan oh. Puro bukol. Ang inihiling talaga ni tatay na kung pwede, ah, matulungan daw siya na maoperahan yung mata niya. Ah, ano to? Kan kanan? Kaliwa. Ayan, sa kaliwang mata.
Kanan, kanan, kanan,
Kanan ba? Ay, oo nga, kanan. Sorry. Kanan pala, kanan. Ayan.
kanan.
Uh, nahirapan din daw siya maglakad kasi uh, hindi na siya nakakita yung kasi maka, ano, makapal na malaking bukol na. Pero pag naoperahan naman siguro makakita, di ba?
Uh,
Yun, yun ang hinihingi ni tatay. Na sana uh, matulungan siya sa ating mga kababayan nga tapos uh, kung sino man nakakaluwag, kontakin niyo lang po ako. Ilalagay ko lang yung number ko sa ating video dito sa taas ng ating video para makontak niyo ako. At kung anong maipadala nyo, o di kaya kahit hindi, kahit kontakin nyo lang kung gusto nyo mapuntahan talaga personal, kontakin nyo ako para mapuntahan natin. Kasi dito mga guys, uh, wala, walang pan dito, uh, walang signal dito. Ayan, kasi kawawa talaga kasi katulad yan, wala siya siyang ano, binata, uh, wala rin siyempre pagtanda niya na rin, at katulad yan, may edad na rin si tatay. Ayan, uh, wala rin, nangangailangan din ng tulong. Katulad din sa mga tinitira yung pamangkin niya, tinutulungan din sa mga pamangkin niya.
mga pamangkin lang tumutulong sa akin eh.
Nandito lang yan, oh. Ayan. Kaya nakitira lang siya dito sa mga pamangkin niya. Ayan. Sana uh, sa ating mga, naulit ko sana sa ating mga kababayan na mga uh, meron din dyan, baka kung pwede niya naman matulungan niyo si tatay na maoperahan yung mata niya. Ayan, kawawa talaga. Sobrang daming bukol. Ayan, oh. Ayan, mga kamay niya, ayan.
<laughs>
Punong-puno yung katawan niya mga guys.
Ayan, sa ating mga mabubuting mga kababayan, sana matulungan nyo. Ayan. Biro mo, hanggang sa likod.
Oo.
Ayan, oh.
Lahat na to, wala lang ito.
Lahat na, lahat na ng katawan niya. Lalaki pa ng bukol, oh. Ayan.
Kasi maraming salamat kung matulungan ako nito.
Ayan, para sana matulungan ka ng ating mga kababayan na makaka, maoperahan. Kasi guys, uh, meron dito na tutulong sana sa kanya, hindi man nakabalik. Huwag na lang natin banggitin kasi sinabi ko, sinabi na sa akin din, uh, hindi ko na lang babanggitin din kasi alam, naintindihan ko na rin yung mga apa nila kasi mahirap din. Ayan.
Pero pa rin.
Oo. Gusto rin tumulong eh, hindi rin nabalikan kasi. Uh, sana maintindihan nyo rin. Ayan, basta ito yung hinihiling lang ni Tatay Albert na maka maoperahan siya sa kanyang kanang mata na makakita uli para maging maliwanag naman yung kanyang paningin. Ayan. Kita nyo naman, oh, puro bukol na yan, oh. Ayan, sana masuportahan natin siya, matulungan. Ayan. Sa mga mga meron dyan, baka pwede nyo naman matulungan si Tatay. Ayan. At kontakin nyo na lang ako, ilalagay ko lang dyan sa taas ng video natin yung ating, aking number para kung gusto nyo puntahan at mapuntahan natin siya. Sama mo nga ako dun, Tay, kung saan banda ka nakatira yung tinitira mo.
Yes, sa kabila.
O tara, samahan mo ako.
Ah.
Hmm?
Dito, dito tayo dadaan.
Ayan. Ayan mga guys, uh, sasamahan tayo ni Tatay para
Para makita mo din.